Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa ako, lagi kong naririnig mula sa mga matatanda sa baryo namin ang kwento tungkol sa kandila na nanghahabol. Sabi nila, kung maglalakad ka sa madilim na kalye at makakita ng kandilang lumulutang sa hangin, huwag mong pansinin at huwag kang tatakbo. Kapag tumakbo ka, mas mabilis itong susunod sa'yo hanggang sa ikaw ay mawala at hindi na muling makikita. Akala ko noon, isa lang ito sa mga kwentong ginagawa nila para takutin kami. Pero isang gabi, napatunayan kong totoo ang kwentong yon. Nangyari ito noong ako ay labing-anim na taong gulang. Galing ako noon sa bahay ng kaklase ko. At dahil sa saya ng kwentuhan, hindi ko namalayan ang oras. Madilim na nang magpaalam ako sa kanila. Sabi nila, huwag kang dumaan sa kalyeng San Bartolome, lalo na't madilim. Ngunit dahil gusto kong makarating agad sa bahay, pinili kong dumaan doon kahit na maraming kwento ng kababalaghan ang lugar na iyon. Ang kalye ng San Bartolome ay kilalang madilim at halos walang mga nakatirang bahay. Ang tanging ilaw ay ang sinag ng buwan, at kung minamalas ka, madalas itong natatakpan ng makapal na ulap. Habang naglalakad ako, naramdaman ko agad ang malamig na hangin na tila dumidikit sa balat ko. Tahimik ang paligid at ang tanging naririnig ko ay ang yapak ng aking sariling mga paa. Habang lumalakad, may narinig akong mahihinang yabag mula sa likod ko. Tumigil ako at lumingon, ngunit walang tao. Napangiti ako ng bahagya at sinabing, imaginasyon ko lang siguro. Ngunit habang nagpapatuloy ako sa paglalakad, naramdaman ko ang biglang pagbigat ng paligid. Para bang may kakaibang presensyang bumabalot sa akin. Nang malapit na ako sa gitna ng kalyeng yon, napansin kong may maliit na liwanag sa unahan. Isang kandila ang nakalutang sa hangin.
Walang sinisindihang lalagyan. Napahinto ako at napatitig. Ang apoy nito ay kumikislap sa hangin, ngunit kakaiba ang liwanag nito. Hindi mainit ang pakiramdam kundi malamig. Pakiramdam ko, ang kandila ay nakatingin sa akin, naghihintay ng aking kilos. Sinubukan kong baliwalain ito. Lumakad ako ng dahan-dahan, iwasang tumingin sa kandila. Ngunit narinig ko ang mahinang tunog ng apoy nito na parang bumubulong sa hangin. Nang lingunin ko ito, laking gulat ko nang makita kong lumapit sa akin nang hindi ko namamalayan. Mas mabilis ang tibok ng puso ko. Sinabi ko sa sarili kong huwag tumakbo. Naalala ko ang babala ng mga matatanda. Ngunit hindi ko napigilan ang sarili ko. Ang takot ay naging mas malakas kaysa sa babala. Tumakbo ako ng mabilis, umaasang maiiwan ko ang kandila. Ngunit naririnig ko ang tunog ng apoy na papalapit sa likuran ko. Nang lingunin ko ito, halos tatlong talampakan na lang ang layo nito. Lumalaki ang apoy at ang paligid nito ay parang nababalutan ng anino. Tumakbo ako ng mabilis. Halos mapatid na ang mga paa ko sa bato at ugat ng mga puno sa gilid ng kalsada. Ngunit kahit gaano ako kabilis, hindi ko ito matakasan. Ang kandila ay parang sinadyang hindi maiiwanan. Habang tumatakbo ako, narinig ko ang isang boses mula sa kandila. "Hindi ka makakatakas," sabi nito. Malamig at malalim na parang galing sa kailaliman ng lupa. "Bakit ka tumakbo? Alam mo bang mas mabilis ako kaysa sayo?" Napahinto ako sa gitna ng kalsada, hinihingal at nanginginig. Wala na akong ibang magawa kundi tumitig sa kandila. Ang liwanag nito ay unti-unting lumaki, at ang anino sa paligid nito ay nagiging mas malaki rin. Sa isang iglap, nakita ko ang hugis ng isang tao mula sa anino. Isang nilalang na may mahahabang kuko, matulis na pangil at nakangising parang demonyo.
Biglang may lumapit mula sa dilim. Isang matandang lalaki na may hawak na baston. Tumayo siya sa harapan ko at itinaas ang kanyang kamay na may hawak na isang rosaryo. Hindi ka pwedeng kumuha ng buhay ngayong gabi, sigaw ng matanda sa anino mula sa kandila. Biglang lumiit ang apoy at ang anino ay napaatras. Isang malakas na sigaw ang narinig ko mula sa kandila bago ito nawala na parang usok. Lumapit sa akin ang matanda. Hindi mo ba alam na ang kalyeng ito ay lupa ng mga kaluluwa? Ang kandilang yon ay hindi ordinaryo. Isa itong aswang na naghahanap ng buhay tuwing gabi, sabi niya habang hawak ang aking balikat. Inihatid ako ng matanda hanggang sa dulo ng kalye. At bago siya nawala, iniwan niya akong may babala. Huwag na huwag kang maglalakad sa kalyeng ito kapag gabi, lalo na kung walang bitbit na proteksyon. May mga nilalang sa dilim na naghahanap ng mga taong madaling matakot. Tandaan mo, ang takot ay kanilang lakas. Hindi ko na muling dinaanan ang kalyeng yon. Ngunit tuwing naiisip ko ang gabing yon, tumatayo ang balahibo ko. Laging naririnig ko sa isip ko ang boses ng kandila, ang malamig na bulong nito. Hanggang ngayon, iniisip ko kung ano kaya ang nangyari kung hindi dumating ang matandang lalaki. Sa baryo namin, sabi nila, ang kandilang nanghahabol ay bumabalik sa mga taong takot na takot pa rin. Kaya't kapag gabi, lagi kong sinisigurado, hindi na ako muling magpapagabi, lalo na sa kalyeng San Bartolome. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.